Matuklasan man ni Marites ang katotohanan, pero tilang tutulong din siya kay David para ipagpatuloy nito ang pagpapanggap para lang hindi mapahamak si David. Siya ay kadurog sa puso ni Marites dahil mali siya sa panghuhusga kay Tanggol. Pinoproblema ni Ramon itong si David ngayon dahil hindi na nakikinig sa kanya ang siyang magbukas daan para mabuking niya itong si David. Nakipagkita si Ramon kay Marites para humingi ng tulong. Tulungan umano siyang disiplinahin ang kanilang anak dahil hindi na niya ito makontrol. Ang siyang magbukas daan para mabuko na ni Marites itong si David. At dahil sa payo naman ni Roda ay pumayag naman itong si Marites sa gusto ni Ramon. Kitain na niya itong si Tanggol para humingi din ng depensa sa kanyang anak. Pero sa kabilang banda, nakahanap naman ng bagong tauhan sila Tanggol para sa kanilang negosyo. Muling nagpakita itong si Tisay sa pasugalan ni Tanggol, pero hindi maganda ang kanilang pag-uusap. Nagkakagulo, nagkasubukan sila. Habang ang mga kasamahan ni Tisay ay dumiskarte din sa labas. Lahat ng mga sasakyan nila Tanggol ay tinangay ng mga ito at huli nang nadiskubre ni Inting nang wala na ang kanilang sasakyan. Pero batid ni Tanggol kung sino ang tumangay kundi itong si Tisay at sinabi niya kay La Divina na alam umano niya kung saan matatagpuan ang lungga ni Tisay. Tuluyan nang magkasala itong si Marites kay Rigor. Tinakasan niya ang maldito para kay Ramon. Samantala sabay dumating naman itong si Ramon at Marites sa lugar kung saan ang sinasabi niya kay David. At habang hinihintay naman nila Ramon at Marites ang pagdating ng Peking Jesus ay nagpaalam itong si Marites kay Ramon na kailangan umano niyang ng mag-bathroom. Tsaka naman dumating itong si David. Hindi na pinalis ni Ramon itong si David at sinabi na niya sa Peking Jesus ang kanyang totoong dahilan kung bakit sila nagkita-kita. Kahit kabado naman itong si David, alam niya na sa puntong ito ay mabubuko na siya ni Marites. Ngunit si Marites naman ang nagsorpresa nang makita din niya itong si David na kasama si Ramon. Sobrang naguguluhan naman itong si Marites at napatanong din siya sa kanyang sarili kung ano umano ang ginagawa ni David doon. At habang naguguluhan naman itong si Marites ay nalingat din siya, hindi niya namalayan na umalis na itong si David. Nung sinabi ni Ramon na nandyan na si Marites at magkita-kita silang tatlo, nag-isip ng paraan itong si David para maunahan itong si Ramon. Gusto niyang puntahan itong si Marites pero nagkasalisi silang dalawa. Gustong makasiguro ni Marites na tama ang kanyang hinala na maaring itong si David ang nagpapanggap bilang Tanggol. Nilapitan niya itong si Ramon at kunwaring hinanap niya itong si Tanggol. Sinabi naman ni Ramon na umalis ito. Dito na napagtanto ni Marites na si David nga ang nagpapanggap na Tanggol at sising-sisi siya sa panghuhusga kay Tanggol. Maraming salamat sa panunood at antabayanan po niyo ang susunod kong update. Kung ikaw ay bago pa lang dito sa aking channel, huwag mong kalimutang mag-subscribe.